Alangilan, Sagay. Grabe ka nindot ang tempo karon mga boss. Oh. Sidlak na sidlak kayo ang adlaw. Abi gina ko ganiha bay nga mag-ulana kay dag-o man gud kaayo. And uh, happy to know na pagka alas otso pasado panigawas na ang adlaw. Antod karon. Plus grabe ka tin-aw ang dalan, amin ang dagat. Grabe kay makaligo. one oh one seven one zero. Pag-ingani mga dol, uh, pag-ingani mga boss, ah, uh, uh, kumpiyansa nga overtake bitaw, labi na ingana. Uh, curve lane, tapos uh, matic man siguro na no pagka curve lane, uh, solid yellow lane. So bawal na bawal ang overtake. So as much as possible mga boss, um, ayaw na lang pag overtake kay say naman guna siya nga dili pwede kay uh, delikado, prone to accident. Then pag ingani, uh, pag makita nimo nga clear, so saka naka mag-overtake. So Barangay Manuyog, sampa na ang mga baruto, mga bangka, kay pag ang balod mohit, ah, wala, guba. Daghan ang mga damages tungod sa bagyong Kristine nga nihit adtong nangaging um, two weeks ago naman siguro. Two weeks or three weeks ago na mga boss. So kani ang sa Barangay Manuyog and then sa Barangay Alangilan, uh, prone gini siya sa mga bagyo-bagyo mga boss no. Kumbaga amot lang og ngano kay basin no, kung dili ko masayop, uh, pabor man gud siya sa abagat, abagat ba na? Or basta pabor siya mga boss sa hangin diring dapita. Tapos daplin pa gyud sa baybay. So makita gyud nimo ang uh, uh, resulta pag uh, hangin-hangin na, bagyo-bagyo na, manglagsik na na ang mga kwan, mga bungkag na ang mga bato ba nagikan sa dagat bitaw anuron. Kay normally pagka balod is uh, motabok man gud ang uh, tubig dagat paingon sa karsada, and then nay mga sagbot syempre, so mga apil, and then ang mga tanom uh, apil, mga lagsikan og kuan sa dagat, so madaot.